He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Pero sa gitna ng kaguluhan, isang malamlam na liwanag mula sa kahon ang lalo pang lumalakas. Napahinto ang binata. Parang hinila siya ng kakaibang lakas. Ang babae napatingin din, luhaan, nanginginig. Ngunit sa kanyang mga mata, may kakaibang ginhawa. Parang matagal na niyang hinihintay ang sandaling ito. Dahan-dahan niyang inilapit ang kamay sa kahon. At sa paghipo niya, tumigil ang lahat. Ang liwanag ay kumalat sa buong kapilya. Pinuno nito ang bawat sulok ng dilim. At pati ang mga lalaking armado ay napaatras. Parang natakot sa puwersang hindi nila kayang labanan. Bumagsak ang mga baril sa sahig. Ang lalaking nakaitim, na kanina'y matigas at malamig, ay napayuko. Tila ba sa unang pagkakataon, siya'y nakakita ng bagay na higit pa sa kanya. Sa gitna ng liwanag, lumitaw ang anino ng kanyang ina. Payapa, nakangiti. Parang nagpapaalala na hindi siya nag-isa. Na ang lahat ng pagkalito at sakit ay may dahilan. Luha ang bumagsak mula sa binata. At sa wakas, tinanggap niya ang bigat ng salitang tagapagmana. Lumapit ang babae, mahigpit siyang niyakap. Hindi kita nilapitan para saktan ka, bulong niya. Nilapitan kita para gabayan ka. Sa unang pagkakataon, naramdaman ng binata ang bigat at ginhawa ng katotohanan. At sa gitna ng katahimikan matapos ang liwanag, ang tanging naiwan ay siya, ang babae. At ang kahon sa wakas ay nakabukas na. Isang bagong simula. Isinlyuhan na isang ngiti. Ngiting minsan lang dumarating sa buhay ng tao. Ngiting may dalang bigat ng kahapon. At pag-asa ng bukas. At muling ngumiti. Ngiting may halong luha sa gilid ng mga mata. Sa sandaling iyon, naramdaman niyang hindi basta-basta ang lahat. Nagsimula siyang magtanong. Sino ba talaga siya? At ano ang lihim na pilit nitong ikinukubli? Isang mensahe ang dumating sa cellphone ng babae. Napansin niya ang takot na sumilay sa mukha nito. At bago pa niya mabasa ang pangalan ng nagpadala, mabilis itong itinago ng babae sa kanyang bag. Hindi mo kailangang malaman, bulong nito. Habang patuloy na naglalakad. Ngunit sa bawat hakbang, lalong lumalalim ang tanong sa isip niya. Kinabukasan, maagang nagising ang binata. Dala pa rin ang tanong na hindi maalis sa kanyang isipan. Habang nakatingin sa bubong ng kanilang maliit na bahay, naririnig niya ang ingay ng mga jeepney sa kalsada. Pero ang nasa isip niya ay isa lang. Ang babae at ang ngiti nitong puno ng misteryo. Nagpasya siyang sundan ito nang hindi alam ng babae. Mula sa eskinita hanggang sa lumang gusali sa avenida. Pumasok ang babae, nakayuko, parang ayaw makita ng iba. At doon niya unang narinig ang mga bulong. Mga boses ng lalaking tila galit. Mga salitang hindi niya mawari. Pero malinaw ang takot na nararamdaman niya. Paglabas ng babae, mabilis niya itong sinalubong. Anong pinapasok mo ron? Tanong niya. Pero hindi ito sumagot.
Kundi ngumiti na lang muli. Ngiting pilit, ngiting nakatali sa lihim. At sa isang saglit, parang nawala ang lahat ng tapang niya. Parang ayaw na niyang pilitin. Dahil baka masaktan siya ng katotohanan. Ngunit habang naglalakad sila papalayo, isang lalaking nakaitim ang sumunod sa kanila. Malamig ang tingin, mahigpit ang bawat hakbang. At sa gilid ng kanyang mata, nakita ng binata na nakatitig ito diretso sa kanila. Lalo na sa babae. Hinila siya ng babae papunta sa isang makipot na daan. Huwag kang magtanong ngayon, bulong nito. Habang halos tumatakbo sila. Hanggang marating ang isang maliit na kapilya. Doon, huminto ang babae. Huminga nang malalim. At sa unang pagkakataon, bumagsak ang mga luha kasabay ng kanyang ngiti. Hindi mo naiintindihan, mahinang sabi ng babae. Pero lahat na ito nagsimula sa isang ngiti. At bago pa siya makapagsalita, biglang bumukas ang pinto ng kapilya. At pumasok ang parehong lalaking kanina pa sumusunod sa kanila. Mabigat ang mga yabag ng lalaking nakaitim. Parang bawat hakbang ay kumakalampag sa dibdib ng binata. Hindi niya alam kung tatakbo ba siya o haharapin ang taong ngayon ay nakatitig ng diretso sa kanila. Lumapit ang lalaki sa babae. Matagal na kitang hinahanap, malamig ang boses nito. Nagpalingalinga ang binata. Wala silang ibang kasama sa kapilya, maliban sa kandilang naupos sa harap ng altar. Mahigpit na hawak ng babae ang kanyang kamay. Ramdam niya ang panginginig. Ngunit pinilit pa rin nitong ngumiti. Ngiting pilit na tinatakpan ang takot. Hindi mo na ako madadala pabalik, bulong ng babae. Habang dahan-dahang umatras papalapit sa altar. Napaatras din ang binata. Hindi niya alam ang ibig sabihin ng lahat na ito. Pero ramdam niyang nasa gitna siya ng laban. Laban na hindi niya maintindihan. Ngunit hindi niya kayang iwanan ang babaeng nagbago ng mundo niya sa isang ngiti. Kung hindi ka susunod, sagot ng lalaki, may mawawala sa'yo. Sabay lingon nito sa binata. Matatalim ang mata, parang hinuhukay ang kaluluwa niya. Napalunok ang binata. Anong ibig mong sabihin? Pero bago pa siya masagot, nagpatunog ang cellphone ng babae. Isang pangalan ang lumitaw sa screen. At sa isang iglap, pumuti ang mukha nito sa kaba. Nakita ng binata ang pangalan sa screen. Isang pangalan na hindi niya inakalang mababasa niya roon. Isang apelyido na kilalang kilala sa Maynila. Isang pamilya na laging laman ng balita. Pamilya ng mga makapangyarihan at kinatatakutan. Agad na tinakpan ng babae ang cellphone. Halos mabitawan niya ito sa panginginig. Wala kang nakita, mahina niyang sabi. Pero ramdam ng binata ang bigat sa bawat salita. Ramdam niyang may katotohanang ayaw ipalabas. Umusog palapit ang lalaking nakaitim. Ang tinig nito'y lalong lumalim. Kung ayaw mong madamay, umalis ka na ngayon. Nakatuon ang malamig na titig sa binata. Parang utos na hindi pwedeng suwayin. Pero hindi gumalaw ang binata. Imbes, mas mahigpit niyang hinawakan ang kamay ng babae.
Kung may tinatago ka, ako na ang haharap kasama mo. Mahina ngunit matatag ang kanyang tinig. Kahit kumakabog ang dibdib niya. Napatingin ang babae, luhaan ngunit may halong pag-asa. Ngunit ang ngiti nitong gayon, hindi na simpleng ngiti. Ito ay ngiting parang nagsusumamo. Ngiting nagsasabing handa ka ba talagang malaman ang lahat? Bago pa siya makapagsalita, biglang bumukas ang pinto ng kapilya. At pumasok ang dalawang lalaking armado. Bitbit ang baril, mabilis ang bawat hakbang. Diretso silang lumapit sa kanila. At sa mga matang walang emosyon, nakatuon ang baril sa binata. Nag-freeze ang binata. Ramdam niya ang lamig ng bakal na nakatutok sa kanyang dibdib. Habang ang babae ay halos hindi makahinga sa takot. Ang mga kandilang naupos sa altar, tila kumikislap-kislap kasabay ng tensyon sa paligid. Bitawan mo siya, utos ng isa sa mga armadong lalaki. Matalim ang tinig, walang puwang para tutulan. Pero imbes na sumunod, mas lalo pang humigpit ang hawak ng binata. Parang sinasabi ng kanyang pagkilos na hindi niya kayang iwanan ang babaeng ito. Kahit pa buhay niya ang kapalit. Hindi siya dapat kasama rito, singhal ng nakaitim na lalaki. Layuan mo siya, kung ayaw mo madamay sa gulo ng pamilyang to. Pamilyang to. Umalingawngaw ang mga salitang iyon sa isip ng binata. Para bang unti-unting nabubuo ang sagot sa lahat ng tanong. Pero hindi pa rin malinaw. Hindi pa rin niya lubos na naunawaan. Nagsalita ang babae, tinig na nanginginig ngunit buo ang loob. Kung kukunin niyo ako, siya rin ang sasama. Sabay lingon sa binata. Nagbigay ng ngiti, hindi na ngiting nagtatago ng sakit, kundi ngiting may kasamang desisyon. Isang ngiti na tila nagsasabing handa na ako. Nagkatinginan ang tatlong lalaki. Parang nag-alangan. Parang may alam silang hindi pwedeng mabunyag. At sa katahimikan ng kapilya, biglang tumunog muli ang cellphone ng babae. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi lang pangalan ang lumitaw sa screen. Isang larawan. Larawan ng binata. Kasama ang isang mensahe na nagsasabing, alam na namin kung sino siya. Nabigla ang binata sa mga salitang iyon. Parang biglang sumikip ang kanyang dibdib. Parang lahat ng tanong na matagal na niyang pinipigil ay sabay-sabay na sumabog sa isipan niya. Hinahanap ako. Hindi makapaniwala ang kanyang tinig. Paano siya? Isang simpleng lalaki lang siya. Walang koneksyon sa makapangyarihang pamilya na tinutukoy ng babae. Ngunit bago pa siya muling makapagtanong, lumapit ang lalaki na nakaitim. Tinanggal ang sombrerong nakatakip sa kalahati ng kanyang mukha. At doon nasilayan ng binata ang isang pares na mata. Parehong mata sa mga litrato ng lumang kahon sa bahay ng kanyang yumaong ina. Mata ng taong minsan ay bumisita sa kanilang barong-barong noong bata pa siya. Kaya ka hinahanap, malamig na sabi nito. Dahil ikaw lang ang natitirang may hawak ng susi. Susi, gulat na tanong ng binata. Anong susi? Wala akong alam sa sinasabi ninyo. Ngumiti ang babae, hindi ngiti ng pagtatago, kundi ngiti ng pagbibigay laya.
Alam kong darating ang oras na malalaman mo rin, aniya. Kaya kita nilapitan, kaya ako ngumiti sa'yo. Unti-unting naghalo ang lahat ng emosyon sa binata. Galit, takot, at pagkalito. Pero higit sa lahat, isang bagay lang ang malinaw. Na mula pa noong unang ngiti ng babae, nakagapos na ang kanyang kapalaran sa isang kwento na mas malalim pa kaysa sa lahat ng kanyang pinaniwalaan. Sa katahimikan ng kapilya, tanging ihip ng hangin ang narinig. Hanggang sa unti-unting bumukas muli ang pinto. At isang matandang babae ang pumasok. Nakasuot ng lumang saya. At dala ang isang kahong kahoy na may ukit ng sinaunang simbolo. Tumigil ang lahat, ang mga lalaki, ang babae, pati ang binata. Dahan-dahang inilapag ng matanda ang kahon sa harap ng altar. At sa tinig na parang dasal, sinabi niya, panahon na para malaman niya ang lahat. Lumapit ang binata sa kahon. Kinakabahan, nanginginig ang mga kamay. Parang bawat segundo ay hinihila siya papalapit dito. Parang may kung anong koneksyon na hindi niya maipaliwanag. Tahimik ang kapilya. Ang tatlong lalaking armado ay tila natigilan din. Parang may takot silang hindi maipakita. Habang ang babae ay nakamasid, luhang nakangiti. Parang hinihintay ang sandaling ito. Inilapat ng matanda ang kanyang kamay sa balikat ng binata. Matagal mo nang dala ang susi, bulong niya. Hindi mo lang alam, ikaw mismo ang susi. Dumagundong ang dibdib ng binata. Hindi niya maintindihan ang ibig sabihin. Pero nang idikit niya ang kanyang kamay sa kahon, bigla itong kumulog, umingay, at gumalaw. Bumukas ang lumang kahoy na parang matagal nang naghihintay. Sa loob nito, isang lumang kalatas. Dilaw na papel na may mga simbolong hindi niya maintindihan. At sa gitna, isang litrato. Litrato ng kanyang ina. Kasama ang parehong lalaking nakaitim. Nanlaki ang kanyang mata. Napaatras siya, halos mahulog. Paano magkakasama ang kanyang ina at ang lalaking ito? At bakit sa parehong larawan? Nakasulat ang isang salita sa likod. Tagapagmana. Napaluhod ang binata, nanginginig ang hininga. Habang dahan-dahang lumapit ang babae, hinawakan ang kanyang pisngi. At sa huling pagkakataon, ngumiti ito. Ngiting may halong lungkot at pag-ibig. Ngayon alam mo na kung bakit kita nginitian noong una tayong nagtagpo. Ngunit bago pa siya makasagot, biglang umalingawngaw ang putok ng baril sa loob ng kapilya. Umalingawngaw ang putok ng baril. Nagtilian ang mga ibon sa labas ng kapilya. At sa loob, kumalat ang amoy ng pulbura. Tila bumagal ang oras para sa binata. Napalingon siya. Ang babae ay napasigaw, hawak ang kanyang braso. Ngunit hindi siya ang tinamaan. Isa sa mga lalaking armado ang bumagsak.
Ang baril nito ay gumulong papalapit sa altar. Mabilis na nagkagulo. Ang dalawang natitirang armado ay sumugod, habang ang lalaking nakaitim ay nakatayo lamang. Nakamasid, malamig ang tingin na parang inaantay ang mangyayari. Dinampot ng binata ang baril na gumulong. Hindi niya alam kung paano ito hawakan. Nanginginig ang kanyang kamay. Pero ramdam niyang wala na siyang ibang pagpipilian kundi ipaglaban ang sarili. At ang babaeng nagdala ng lahat na ito sa kanya. "Hindi ikaw ang dapat naming kalabanin," sigaw ng isa. "Pero pinili mong sumama sa kanya." Nagpatuloy ang sagupaan sa loob ng kapilya. Hanggang sa biglang sumigaw ang matandang babae. "Tumigil kayo. Hindi niyo alam ang pinaglalaruan niyo." Ngunit walang nakinig. Nagkahalo ang mga yabag, sigaw at putok. Habang ang kahong kahoy sa altar ay unti-unting nagbubukas pa. Tila ba may ibang lakas na lumalabas mula rito. Napatitig ang binata sa loob ng kahon. Habang sa paligid ay kaguluhan. Isang liwanag ang dahan-dahang sumisilip mula sa ilalim ng kalatas. Liwanag na malamig ngunit makapangyarihan. At sa sandaling iyon, napagtanto niya na ang totoong lihim ay hindi pa man nagsisimula.